Sa kabila ng mga pagsisikap ng mga otoridad at ng commuters na mapabuti ang daloy ng trapiko sa EDSA, may mga hindi pa rin sumusunod sa mga alituntunin ng busway na naging sagabal sa tunay na layunin ng sistemang ito, ang mapabilis ang biyahe ng mga mananakay, ilan sa mga pasaway, mga kilalang personalidad. Ikatlong araw pa lamang ng taong 2024, ang Metro Manila Development Authority ay nakahuli na agad ng daan-daang mga hindi otorisadong dumaan sa EDSA busway. Sa kabila ng mga patakaran at sa mahigpit na pagbabantay, marami pa rin ang hindi nagpaawat sa pagdaan sa bus lane at sa taong 2024, kabilang narito ang ilang mga prominenteng individual. April 8 nang harangan at tiketan ng MMDA Strike Force ang dalawang convoy ni dating Ilocos Sur Governor Chavit Singson matapos maaktuhang dumaan sa EDSA busway. Ayon sa mga ulat, nasa loob mismo ng isa sa mga sasakyan si Singson at hindi naman ito pumalag ng tiketan. Bago pa man maging Pangulo ng Senado, nahuling dumaan sa busway noong April 11 ang sasakyan ni Senator Chiz Escudero na may protocol plate. Inamin ni Escudero na hindi otorisado ang paggamit ng protocol plate dahil ang sasakyan ay minamaneho ng driver ng isa niyang kapamilya. Hindi naman pinangalanan ni Escudero ang kapamilya at ang driver. April 15 naman nang mahuli rin ang isang manlalaro ng Philippine Basketball Association dahil sa pagdaan sa EDSA busway at umano'y pagtangkang suhulan ang isang traffic officer. Sa isinapublikong video ng DOTR SAICT, makikita ang ginawang tangkang panunuhol ng PBA player na si Raymond Almazan ng Meralco Bolts team sa isang operatiba ng SAICT. Isa naman sa pinakaumugong na istorya sa EDSA busway sa taong 2024 ay ang pagkakasangkot ng misteryosong multi-million peso Cadillac Escalade SUV na may plakang 7 na protocol plate ng mga senador. Ayon sa LTO, wala pang 30 tao ang nagmamay-ari ng naturang car model at kalaunan ay sinabing peke ang naturang number plate na ginamit ng sasakyan na siyang dumagdag ingay sa kontrobersya. Nadikit din si Senator Sherwin Gatchalian sa issue matapos makaladkad ang pangalan ng kanyang kapatid. Pero mariing itinanggi ng senador na ipinapagamit sa iba ang kanyang protocol plate, gayon din na pagmamayari niya ang plaka na tinukoy ng LTO na peke. Ayon pa sa mambabatas, wala siyang kaugnayan sa Orient Pacific Corporation kung saan nakarehistro ang SUV. Tinawag naman ng LTO na case closed ang insidente matapos matukoy ang driver ng SUV at kasunod ay pinatawan ng karampatang parusa.
Pero hanggang sa ngayon, hindi pa rin malinaw kung bakit nakakabit sa SUV ang umano'y pekeng plaka. Bawal dumaan sa EDSA busway kapag hindi otorisado. Simpleng polisiya pero tila mahirap sundin ng marami. Sa kabila ng pagpapatupad ng mas mahal na multa at mabigat na parusa sa mga lalabag na ipinatupad noon pang huling bahagi ng nakaraang taon, wala pa rin itong pangil at hindi kinatatakutan. Kaugnay nito, kasalukuyang pinag-aaralan ng DOTR ang posibilidad ng pag-reverse ng direksyon ng EDSA Bus Carousel para gawing mas eksklusibo para lamang sa mga pampasaherong bus. Plano rin ng ahensya na bawasan ang ini-issue na protocol plate sa mga opisyal ng gobyerno. Sakaling maipatupad ang malaking tanong, sasapat ba ang mga ito para kung hindi man tuluyang mawala ay mabawasan ang insidente ng iligal na paggamit ng mga pribadong sasakyan sa busway? Pero sa lahat ng ito, isa lang ang malinaw ngayong 2024. Ang EDSA busway ay hindi nakaligtas sa paglabag kahit mula sa prominenteng tao o iyong may mataas na katayuan sa lipunan na tumatayong modelo para sa karamihan. Para sa DZRH Rewind 2024, ako si Josa Cruzat ng DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.